Celebrate Super Pinoys. Yan ang naging tema ng SM Center Pulilan sa pagdiriwang ng ika-126th anniversary ng Philippine Independence Day na tampok ang mga kasundaluhan bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Nasa 200 empleyado ang nakiisa sa isinagawang flag raising ceremony sa naturang establishmento, kabilang na ang kasundaluhan ng 70th Infantry Matapat Matatag Battalion at mga lokal na kapulisan. Ibinida naman ng kasundaluhan ng 70IB ang kanilang squad demonstration, kinetic static display, maging ang kanilang talento pagdating sa musika sa pamamagitan ng kanilang 70IB band na talagang kinagiliwan ng mga civilian audience. Ang kasundaluhan ng Matapat at Matatag Battalion ay laging handa na makiisa sa mga aktibidad na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan at naglalayong lalo pang mapanatili ang kapayapaan sa lugar na nasasakupan. Mula dito sa Pulilan, Bulacan, ako si Crizel Fontanoza, ang inyong kaugnay.